Nay, nagluluto kayo?
Hindi, nagsiswimming ako.
Nay, nagkakape ka?
Hindi, naliligo ako.
Tay! Tay, okay lang po kayo. Masakit ba?
Ay, hindi siya masakit. Masarap siya sa feelings.
Mahal, kumakain ka?
Ay, hindi. Naglalaro lang ako.
Nay, tulog na po kayo?
Ay, hindi. Nag-e-exercise ako.
Carding, miss na kita.
Nay, umiiyak po kayo?
Ay, hindi. Tumatawa ako.
Nay, nagpiprito ho kayo?
Ay, hindi. Naglalaba ako.
Sunog! Sunog! Tulungan niyo ako!
Nay, saan yung sunog?
Ay, wala dito yung sunog. Nandun sa planet Mars.